Grabe na talaga to. Napakalaki naman ng bill ng kuryente namin ngayon.
A few moments later.
Sa inyo, Manong, mataas din po ba ang bill ng kuryente ninyo ngayon?
Ay. Sa amin? Maliit lang naman. Nagtitipid kasi kami ng kuryente sa amin eh.
Mabuti naman, Manong. Maliit lang sa inyo. Paano naman ginawa ninyo para makatipid sa kuryente, Manong?
Simple lang naman. Saka ko na lang pailawin ang ilaw ng bombelya namin kapag hinahanap ko na ang posporo.
Nye.
Okay, let's start our class. Gusto ko na mag-draw kayo ng animals. Any kinds of animals. Okay. Time starts now.
One eternity later.
Ito po sir. Mayroon na po akong gibuhit na animal sir.
Okay, Peter. Very good. Patingin nga ng ginuhit mo, tingnan natin kung tama ba. Bakit tao itong ginuhit mo, Peter? Di ba ang sabi ko kanina ay animals ang guguhitin nyo?
Opo sir. Pero, biyanan ko yung ginuguhit ko sir. Animal yan.